Ay, grabe yung ikutan ng lugar na to. Sa traffic pa. Kaya dito ko rin masusubukan yung CF sa traffic. Ngayon ko lang madadala sa traffic to. Kaya sa, ayun no. Okay. Kung magiging komportable ba ako. Ano pa sila sa traffic.
Malapit na tayo mga idol dito sa Padre Pio. Bali, mahigit 2 oras yung biyahe ko from San Fernando, Pampanga papunta rito. Ano pa yon, nag-MacArthur tayo mga idol. So ito yung daan niya, napakaganda, napakaluwang. Bulubundukin pala yung papunta rito. San Jose Del Monte, dito sa Padre Pio. Tapos yung klima, napakalamig dito mga idol, parang nasa Marilaque, pati yung kaniyang daan na napaka twisty at saka mabundok. Tapos ang daming nagtitinda dito ng mga prutas sa mga gilid niya. Ayun yung bundok, nakikita ko na yung si mismong Padre Pio, na yung malaking rebulto niya.
Sasakyan tapos maglalagin doon. Tapos yung parking dito. Pa! Okay, dito na tayo magpa-park. May mga kainan na rin dito, tsaka pasalubungan.
Ay ma'am, magre-register. So dito yung registration niya. Sulat mo lang yung details mo.
Okay, ito yung lalakaran natin mga idol. Kailangan kasi lakarin. Pero pag senior daw, pwedeng mag-tricycle or magsasakyan paakyat. So ito yung aakyatin mo. Napakataas. Parang Station of the Cross to.
Ay, nasa 6 station na ako. Padre Pio. Yun ang taas. Yan. Napakataas ang aakyatin mo. Tarik na tarik yan mga idol. So ayan na. Akyatan pa more. Padre Pio mga idol. Dito yan sa,
Ito nga, inaakyat na natin mga idol yung 150 steps papunta doon sa 15 talampakang estatwa ni Padre Pio.
sabi nga, pray, hope, and don't worry. Worry is useless. God is merciful and I will hear your prayers. Pananampalataya, sa lakas ng pananampalataya mo, wala silbi itong akyatan na to. Pananalig na rin. Sa 9th station na tayo. Kakayanin natin mga idol.
Umaakyat ang mga deboto ng Katoliko sa 150 hakbang upang bisitahin ang 50 talampakang estatwa ni Saint Padre Pio sa Padre Pio Mountain of Healing na matatagpuan sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang Padre Pio Mountain of Healing ay isa sa mga pinaka binibisitang relihiyosong lugar sa lungsod ng San Jose del Monte. Dahil isa itong pribadong pag-aari, maraming deboto ni Padre Pio sa buong Pilipinas ang bumibisita sa lugar na ito na nagpapagaling upang ipagdasal ang kanilang kalusugan at milagrong paggaling. Tuklasin ang payapang tanawin nito at maranasan ang espiritual na aliw at pisikal na pagpapagaling. At makikita mo pa tong mga bulubundukin na to pagdating mo sa taas. Yung pag-akyat mo dito mga idol, nakakahingal talaga. Pero ako napansin ko doon sa aking pag-akyat, pagdating doon sa pinakataas mga idol, parang wala lang. Hindi mo mararamdaman yung pagod. Yung pag-akyat natin mga idol, may mga mangilan-ngilan tayong nakasabay.
Ay, mga kamay. Grabe, idol. Pag pumunta po kayo rito, medyo ihanda nyo na rin yung inyong sarili. Dahil akyatan siya. Grabe. Yan na yung mga krus niya. Pwede kang magsabit dyan. Padre Pio. The 14th station. Pwede ka rin magtirik dito. Magdasal. Mamili ng mga rosary. Pahinga muna tayo. Ayan ang taas. Kaya doon din yung Reliquarium. Dito yung daan niya. Pumupunta. Taga saan kayo, ma'am? Hagonoy po ako, Pampanga. <laughs> Kalapit lang tayo. <laughs> Ayan, daming pumupunta po. Kaya pa yan, ma'am. Konti na lang. <laughs> Pag-akyat niyo po, malakas na kayo niyan. <laughs>
Si Padre Pio, nakilala rin bilang Saint Pio ng Pietrelcina, ay ang kauna-unahang na-stigmatize na pari sa kasaysayan ng simbahan. Nakilala rin siya sa himala ng pagpapagaling.
Video ko lang tayo, ha.
Sige po, sir.
Salamat. So dito pwede ka makabili ng mga remembrance mo. Ayan.
Opo.
Makakapag-park ka mga idol yan. Tapos may kantin dito na pwede kang kumain. Ayan, ang dami na nakapwesto, may mga bilihan pa rin. So dito tayo, kain tayo. Order tayo ng mami. Titikman natin.
Noong 2015, kinilala ito bilang isang pambansang dambana na naglalaman ng mga ilang first class na relic ng Italian saint na ginugol ang halos lahat ng kanyang buhay sa isang monasteryo sa southern Italy. Kilala sa kanyang stigmata at kaloob ng pagpapagaling, si Padre Pio ay isa sa mga ginagalang na santo noong ika-20 siglo ng taon.